Sabi ng iba, tahimik natin ipanalo ang tagumpay sa buhay. Pero for me, tahimik natin ipakita sa iba ang mga napagtagumpayan na natin sa buhay. Not for makuha lang ang inis or inggit ng iilan, kundi para i-inspired ang iba na patuloy pa din na nangangarap mapagtagumpayan lang nila ang kanilang desires sa buhay. Di man kasi tayo pare-pareho ng kwento sa buhay eh. Kagaya ko, na di naging madali ang lahat para lang marating ko kung ano man ang meron ako ngayon. Madaming struggles at failures din ang aking naranasan, pero grabe pa din talaga si Lord sa blessing na ibinibigay niya araw-araw. Sabi nga, just a day, not your whole life. And alam niyo, yung feeling na dati magkakasama kayo ng tropa mo, papasok sa loob ng isang mall, mapapadaan ka sa mga branded na sapatusan, tapos sasabihin nyo sa sarili nyo, "Soon, makakabili din tayo niyan." And guess what? Eto ako ngayon. Di ko masasabing angat na ako sa buhay or malaki na ang ipon ko, pero masasabi ko naman sa sarili ko na kaya ko. Kaya ko nang bumili ng ganitong Yung soon ko lang dati ay naging into reality na siya.
branded na sapatos.
And after so many years, and I'm so proud of it. Kaya naman sa mga patuloy na nangangarap dyan, huwag niyong sukuan kung ano man ang meron kayo ngayon. It's just a part of your life and may continue trust always kay Lord. God bless sa inyong lahat. Tiwala lang.